Patricia.
Hello. Attorney Alon, mag-ingat ka. Si Trixie, pupunta dyan para sundan ka.
I had a feeling. Pero okay lang kasi that's why I have a contingency plan set up just for this.
What do you mean? Let me remind you. Huwag kang gagawa ng kahit ano na ikasasama ng anak ko. Kung hindi, ako ang makakalaban mo. Got it?
Relax. I'm not gonna hurt your precious little daughter, okay? Unless I really have to. It's just not my style. Remember, I solve problems. I don't create them. Anyway, thanks for the heads up. Lintik talaga yung mga anak ni Meredith. Mga anak ni Ramir. Iisa-isahin ko kayo. Pero ikaw mag-ingat ka. Yung mukha mo nakapaskil na, di ka kasi nag-iingat eh. Nakita tuloy nung liit yung mukha mo.
Paniwalang-paniwala naman sila dito, boss.
Sab, alam ko na kung paano ko lalaroin sina Lilet at Trixie. Hindi nila alam kung sino kinakalaban nila.
So, anong balak mo, Renan?
Well, gagawa ako ng eksena. I'm gonna stage a hold-up. At kapag sinundan na ako ni Trixie at ni Lilet, which I'm very, very sure na gagawin nila, well, makikita nilang tatangay ng hold-upper yung pera.
Hold up. And then?
And then, tutulungan ko sila laban sa mga hold-upper. That way, makukumbinsi ko silang inosente ako. Nagmumukha pa akong hero.
Ang galing mo din mag-isip ng kalokohan, no? Siguraduhin mo lang na hindi ka mabubuking sa lahat ng plano mo.
<laughs>
Oh, pangbayad mo sa mga tauhan mo para sa kalokohan mo. Hindi lang kita mahal eh.
Kailangan ko na yung return of investments ko soon, ha? Konti na lang. Maubusan na rin ako.
Sab, trust me. Ako pa ba? Hindi hindi ako magpapatalo sa kanila, no? At lahat ng perang ibibigay niya sa akin ni Era sa susunod, sa'yo ko diretso ibibigay. Ha?